Napakagandang panghanap buhay. Lalo na ito. Tamo ang buntot niya, mga ka-idol. Yan o. Lampas na lampas dun sa pinakambuto niya. Kailangan kasi lampas dun sa buto na yun yung buntot talaga nila, mga ka-idol. Yan, magandang araw mga ka-idol, mga kababayan. Bilang isang farmer o buhay probinsya. So, ngayon mga ka-idol ay titingnan natin yung kung ano yung magandang alagaang kalabaw. At titingnan natin yung puyo kung maayos baga, mga ka-idol. At narito yung ating mga alagang kalabaw na yung match na match ang mga puyo, mga ka-idol. At may pinapakita ko sa inyo dito na isang kalabaw na talagang ito yung puyo na talagang the best sa alagaing kalabaw upang panghabang buhay na pwede mong alagaan talaga. Nasasama sa iyo sa hirap at ginhawa. Kasi kadalasan ang mga kalabaw ay katulong natin yan sa paghahanap buhay. Yan ang nagiging realidad dito sa probinsya. Pag may kalabaw tayo ay katulong yan sa paghahanap buhay. Papakita ko sa inyo mga kaidol itong puyo. Oh. Yung puyo nitong kalabaw na ito. Oh. Kita nyo mga kaidol. Yan oh. Yung puyo niya nandito sa may pig-ipigihan. At dito yung nasa may paypay. So ibig sabihin malayo dun sa buto. Malayo din din sa may buto. So ibig sabihin maganda mga kaidol. Yan oh. Tulad nito mga kaidol oh. Nandito rin sa paypayan. O, muntik na siyang umabot dun sa may buto pero hindi naman gaano. Yan mga kaidol ay mayroon ding ibig sabihin yan pag ang puyo niya ay umabot dun sa may buto. Ayan. Pero oo. Pero naman yung puyo din niya, meron din sa paypay. So ibig sabihin match siya sa kabila. Oh. Ito, medyo umadjust lang ng isang siguro mga kaunti lang. Oh, yun oh. Oh. Yan. So ibig sabihin kung sa sasakyan yan mga kaidol, yan ay match din yun mga kaidol. So ibig sabihin apat ang gulong. So yan mga kaidol, yung klaseng uri ng puyo na yan sa mga kalabaw o sa kalabaw na iyong aalagaan. So tamo, iba-iba ang puyo. Ito medyo parang araw lang. Ito naman Kabila niya, medyo paikot siya. Yan o. Medyo paikot. Yung isa ay parang araw ang style. Ayan o. Hindi siya paikot. Para bagang siyang bulaklak lang na ano. Hindi siya umikot. So dapat ikot din yun. Kaya ang mga kalabaw natin ay pinupuyuhan mga kaidol kasi gamit natin yun sa paghahanap buhay habang buhay natin gamit. Kasi yung mga ganyang klaseng uri ng kalabaw na pwede mong panghanap buhay sa habang buhay, ay talagang yan ay dapat din nating tinitingnan. Yan. Ganyan mga kaidol yung mga puyo na dapat nating hinahanap sa kalabaw. Mats. Meron din eh. Dalawa sa pigi, dalawa sa may paypay. Ayan mga kaidol. Kaya yan, magandang alagaan mga kaidol yung ganyang puyo. Apat sa likod. Yan yung pinakadabis na puyo sa lahat ng uri ng kalabaw mga kaidol. At yung pinapakita ko sa inyo mga nakaraan na video natin na hubad. Pwede rin, kaya lang meron doon sikreto. May sikreto doon mga ka-idol kung papaano natin yun aanituhan. Kasi may anito rin yun mga ka-idol, yung ganong mga hubad. Puntahan natin tong isang inahin natin mga ka-idol. Ito yung ginagamit ko pang hanap buhay mga ka-idol. Oh. Nagpapaupa sa pagpahila o ano. Pero sa pag-aararo, hindi pa yung ginagamit mga ka-idol. Yung pahila lang ng nagpapaupa sa pagkopra. Yan oh. Medyo malabo lang ang puyo niya kasi lugon. Lugon siya. Kasi siya ay kagampan. Ayan. So kita naman mga ka-idol oh. Ito yung nanay ng pinapakita ko sa inyo nung unang video. Yan oh. Yan ang puyo. Nandito sa pigi. Saka narito sa may paypay. At dito naman sa kaliwa, bandang kanan, oh soy. Match na match ito mga ka-idol, ganun din. At may puyo rin sa kanan. Yan mga ka-idol yung mga magandang alagaan ng mga kalabaw. Kumpleto ang puyo. Kumbaga sa sasakyan, sinasabi ko nga ni, kumpleto sa gulong, kabilaan. At talagang number one, yung mga hubad ay bihira ang nag-aalaga nun yun ay kadalasan ay bintahan laang o katayan. Pero nag-aalaga din kami nun mga ka-idol. Yun naman ay may anitong ginagawa. Yan. Yan ang mga alagain, mga kalabaw, mga ka-idol na napakagandang panghanap buhay. Lalo na ito. Tamo ang buntot niya mga ka-idol. Yan o. Lampas na lampas dun sa pinakambuto niya.
Kailangan kasi lampas dun sa buto na yun yung buntot talaga nila, mga ka-idol. Ngayon, pag ang buntot niya lamang ay nandito lamang oh, sa mga kitinan, eh sabi nga nung matanda ay kapos, kapos ang mga buntot. So ganun din sa paghahanap buhay daw yun mga ka-idol. Yan. Yan yung mga sabihanin dito sa amin na mag-aalaga ng mga kalabaw o ng mga hayop na ganyang klase na pinupuyuhan. Kaya dapat lahat kalabaw ay tinitingnan din ang puyo para nang sa ganun ay makasama mo siya habang buhay. Talagang hindi siya magiging pasaway sa iyo. So yun lamang mga kagandahan mga kaidol pag kumpleto ang puyo. Talagang walang sablay mga kaidol sa paghahanap buhay. Kahit sa pagbubukid, sa pambukid talagang siguradong walang paltos. Yan o, kumpleto. Yan, binalikan natin itong isa. Yan ang mga puyo oh, nasa pig-i, sa may paypay. Yan. Ibig sabihin, kumpleto mga ka-idol. Ayan, bata pa yan kasi anak lang yung isang nating inahin yan mga ka-idol. At yun ang the best na hanapin natin kalabaw. Kumpleto ang puyo. Apat sa balugbog. Pag may sumobra man, eh hindi pa rin kami satisfy sa sobra. Pwede yon kung lima. Kumbaga sa kwan eh may reserba. Parang sa gulong ngani, parang sa sasakyan, ganun dapat ang puyo ng isang kalabaw. Hindi kulang. Okay lang na sumubrang lima. Basta wag lang kulang. Pag kulang naman, may anito tayo dyan mga ka-idol. Sikreto kung papaano tayo mag-aalaga nun kasi may kaakibat din na ano rin yun eh, mga pagsubok mga ka-idol sa pag-aalaga din ng hayop. Kasi yan nga ni ay panghabang buhay natin kasama sa paghahanap buhay. Kaya yan mga ka-idol yung dapat nating alagaang kalabaw. Apat ang puyo sa likuran. Kumpleto yun mga ka-idol kung sa sasakyan. So yun lamang mga ka-idol, at sa susunod na video ulit natin ay yun namang ano, sa uri naman ng sungay tayo mga ka-idol sa susunod na video. Yun lamang mga ka-idol at maraming salamat. Thank you.